Nagpahayag ng taos-pusong pasasalamat si Bangsamoro Chief Minister Abdul Rauf Macacua sa limang governors ng B A R M matapos nilang ilabas ang isang joint statement ng suporta at tiwala sa kanyang pamumuno sa panahon ng pinalawig na transition period. Kabilang sa mga nagpahayag ng suporta sina Basilan Governor Mujiv Hataman, Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adiong Junior, Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura, Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang at Tawi-Tawi Governor Ismail Mang Sali. Ayon kay Macacua, ang kanilang pagkakaisa ay sumasalamin sa tunay na diwa ng Bangsamoro na magkakaiba man sa pagkakakilanlan, ngunit pinag-iisa ng layuning isulong ang kapayapaan, katarungan at kaunlaran para sa mamamayan. Binigyang diin ni Macacua na ang pagkakaisang ito sa pagitan ng B A R M at ng mga lokal na pamahalaan ay bunga ng mahabang panahon ng pagtutulungan at nararapat lamang itong pagyamanin, lalo na ngayong ipinatutupad na ang Bangsamoro Local Governance Code at ang kaukulang implementing rules and regulations nito. Hinimok din ni Macacua ang lahat ng ministries, tanggapan at ahensya ng B A R M kasama ang mga L G U na palawakin ang koordinasyon upang lubos na maisakatuparan ang probisyon ng Local Governance Code at maitulak ang rehiyon tungo sa mas inklusibong pag-unlad. Bilang bahagi ng pagpapatibay ng ugnayan, nanawagan siya sa mga L G U na aktibong makilahok sa mga mekanismo ng koordinasyon ng B A R M tulad ng Bangsamoro Economic Development Council, Bangsamoro Regional Peace and Order Council, Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council at ang Bangsamoro Task Force on Ending Local Armed Conflict. Sa kanilang joint statement, binigyang diin naman ng limang mga governor ang kahalagahan ng good governance bilang gabay sa kanilang pamumuno at tiniyak ang pagpapatuloy ng kanilang pakikipagtulungan sa regional government para maisulong ang tunay na makabuluhang otonomiya ng B A R M. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.